Ay, isang magandang araw po ulit. Ako po si Papabens. Narito po ako sa ilog ng Batasan, pamagitan ng ano, ng San Mateo at Batasan. Yan. Babaw ng ilog ngayon kasi walang ulan. Tingnan niyo po ang view. Yan. Pero malabo pa rin yung ano, tubig. Yan, ito yung ano. Yan. So, dito ako na ano, ganda. Yan ang flyover ng tulay ng Batasan. Yan. Ano, ipit? Ipit. <laughs> Yan. Kaway-kaway daw. <laughs> Yan. Dito kasi po ako sa ano. Ganda rin kasi yung tanawin dito sa ano, sa Batasan. Kaway-kaway daw. Kaway-kaway daw kay Idol. Pero ang ganda naman ng ano, tanawin dito sa ano. Mga ano din, marami din silang ano, tawag doon, mga mababaw naman kasi ang ilog dito sa ano. Yan. Mga boss. Maganda, maganda rin yung ano, yung tao sa ano, sa ilog, aray ko. Aya. Oh. Aray. Ano nga, may ibon pa.
Wala lang ano. Dati may nangingisda dito eh. Wala. Ito na, mababaw ng ilog. Yan, ito na yung ilog. Kasi pag bumabaha dito, umabot sa ano, sa doon sa ano na yun, lampas pa. Yan. Maraming ano, basura. May mga naliligong ano, may mga naliligong bata doon. Sa may ano doon, may nangingisda doon. Yan. Ito yung ano nila. Dito pag ano, pag malinaw ang tubig, ang daming janitor fish. Yan. Ang dami din doon ano, yun ang tulay ng batasan. Yan. Mga panambak dito.
Putik pa rin ang ano dito, daanan. Yan ang putik. Yan ang putik. Yan. Putik ng ano. Yun ang Nine Wave. Swimming pool ng San Mateo. Yan. Nine Wave. Yung kabila na nito, San Mateo na ho to. San Mateo na po to. Hanggang dito na lang po ulit. Ako po si Papabens. God bless po sa inyong lahat. Pa-subscribe naman po sa aking mga manonood, subscriber. Thank you very big po. Thank you very much. Thank you po. Bye-bye po.